Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Ang ating one time, the new Filipino time, mga kabrigada, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Budget, opisyal nang nilagdaan ni Pangulong Marcos.
Pag-veto ni Pangulong Marcos sa halos 200 billion pesos para sa DPWH project sa 2025, deceptive maneuver lang ayon sa isang kongresista.
Ligtas na pagdiriwang ng bagong taon, prioridad ng Philippine National Police.
Bentahan ng mga bilog na prutas at Tshirt na mocha mousse sa Divisoria at Baclaran, matumal pa.
Paggunita naman ng ika-128 anibersaryo ng kamatayan ni Gat Jose Rizal, pinangunahan ni Pangulong Marcos sa Luneta Park. Pag-alala sa mga kasaysayang nagawa ni Rizal, panawagan naman ni VP Sara.
At 10 pamilya sa Albay nakatanggap ng regalo mula sa Brigada News FM Legazpi at One Tahanan Party List.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX. Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Lunes, December 30, 2024. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, matapos ang umano'y malalimang review, nilagdaan na kaninang umaga ni Pangulong Bongbong Marcos ang national budget para sa fiscal year 2025 na sinaksihan po yan ng ilang mga mambabatas at matataas na opisyal ng pamahalaan. Sa kanyang speech, sinabi ng Pangulo na ang naturang pondo ay patunay ng nagkakaisang commitment ng bansa para sa transformation ng ekonomiya na mapapakinabangan ng bawat Pilipino.
On this day that we honor our national hero, we enact the 2025 General Appropriations Act. And through this measure, the dreams of our heroes are realized by a nation birthed by their sacrifices. This budget reflects our collective commitment to transforming economic gains into meaningful outcomes for every Filipino.
Binalangkas umano ito hindi lamang para matugunan ang bansa, kundi upang maiangat ang buhay ng mga susunod pang henerasyon. Sa mga nakalipas anyang taon ng kanyang pamumuno, tiniyak ng administrasyon ang pagbuo ng inclusive, sustainable at matatag na Pilipinas. Binigyan din ng presidente na ang mga bagay na ito ay ipagpapatuloy ng pamahalaan sa pamamagitan ng mga hindi matatawarang determinasyon.
In the first 2 years of this administration, we focused on creating the foundation for an inclusive, sustainable, and resilient Philippines. From targeted reforms to strategic investments, we ensure that our progress is felt in the daily lives of every Filipino. Today, we build on that momentum, guided by the same precision, purpose, and unwavering determination.
Samantala mga kabrigada, nasa halos 200 billion pesos naman ang vinito ng Pangulo sa naturang proposed budget.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, naniniwala ang isang opposition lawmaker na deceptive maneuver lang ang ginawang pag-veto ni Pangulong Marcos sa halos 200 bilyong pisong pondo para sa DPWH project sa susunod na taon. Kasabay ng paglagda sa 2025 budget ngayong araw, nagprotesta ang ilang grupo. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Panlilinlang lang daw ni Pangulong Bongbong Marcos ang pag-veto sa 194 billion pesos na pondo para sa mga proyekto ng Department of Public Works and Highways sa 2025. Ito ang tahasang inihayag ng Makabayan Bloc sa Kamara kasunod ng paglagda ni Pangulong Marcos sa panukalang budget sa susunod na taon na nagkakahalaga ng 6.326 trillion pesos. Ayon kay House Deputy Minority Leader France Castro, deceptive maneuver lang ang veto message ng Pangulo upang lumikha ng ilusyon na compliant o tumatalima sa konstitusyon ang budget. Sa harap ito ng pagpapanatili sa budget cut sa sektor ng edukasyon. Panlilinlang anya ang pag-veto sa pondo ng DPWH projects upang magmukhang mas malaki ang education sector. Ngunit ang katotohanan, hindi maibabalik ang mga nabawas. Ipinunto rin ni Castro na nananatiling kulang ang budget para sa edukasyon, gayong dapat ay itinakda ito sa 6% ng GDP upang maabot ang standards ng United Nations. Nanawagan naman ang kongresista sa publiko na huwag magpaloko sa estilo ng administrasyon, lalo't ang kailangan ng sektor ay genuine prioritization at hindi political theatrics. Sa araw na ito, kasabay ng paggunita sa Rizal Day, nagkasa ang Makabayan Bloc ng kilos protesta upang ipanawagan ang tuluyang pagbuwag sa umano'y pork barrel system at confidential funds sa taunang budget, pati na ang pagpapabalik sa government subsidy ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa ibang mga balita, mga kabrigada, ipinag-utos ngayon ni PNP Chief General Rommel Francisco Marbil sa lahat po ng mga tauhan nito na gawing prioridad ang kaligtasan at seguridad ng publiko sa pagsalubong sa bagong taon. Ginawa ng PNP Chief ang pahayag bilang pagtitiyak sa mapayapang pagdaraos ng nasabing okasyon, gayon din sa kahandaan ng mga pulis na tumugon sa anumang emergency, kabilang na ang sunog at may mga kinalaman sa paputok. May nakastandby anyang first aid responders ang PNP para sa mga mabibiktima ng paputok, gayon din ay aalalay din sila sa Bureau of Fire Protection sa pag-apula ng apoy sakaling may sumiklab na sunog. Nagbabala rin si Marbil sa sinumang magsusunog ng gulong para iharang sa mga daan na makakasagabal naman sa kanilang pagtugon sa emergency na maharap sa kaukulang parusa. Kasabay nito, pinag-iingat din ng PNP Chief ang publiko hinggil sa peligrong dulot ng mga paputok na maaaring makasira ng mga ari-arian at maging mitsa sa pagkalagas ng buhay.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, ilang insidente na ng indiscriminate discharge of firearms ang naitala ng PNP bago pa ang pagsalubong ng bagong taon. May ilang uniformed personnel ang naaresto. May report si Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakapagtala na ng 15 kaso ng indiscriminate discharge of firearms ang Philippine National Police. Pinakamarami sa naitala ay mula sa Region 4A o Calabarzon sa 6, 4 mula sa National Capital Region, 2 sa Region 7 o Central Visayas at tig-isang kaso sa Regions 9, 11 at Cordillera. 10 katao ang naaresto, kabilang ang isang security guard, isang pulis at isang Bucor personnel. 9 na armas naman ang nakumpiska habang 4 ang injured sa insidente. Samantala, 4 na kaso rin ng stray bullet ang naitala ng PNP. 3 ay mula sa NCR habang isa ay mula sa Region 9. Walang nasaktan sa NCR, ngunit isang biktima sa Region 9 ang tinamaan sa shoulder o balikat. Agad itong isinugod sa ospital at nabigyan ng agarang lunas. Patuloy na isinasailalim ng PNP Forensic Group sa cross-matching ang mga nakuhang slug upang matukoy ang baril na pinanggalingan nito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Isang araw na lamang po bago ang bagong taon, mga kabrigada, nakahanda na ba ang inyong mga pampaswerte gaya ng mga bilog na prutas o yung Color of the Year na t-shirt? Kung hindi pa, marami niyan ngayon sa Divisoria at Baclaran. Pero ayon po sa ilang nagtitinda, matumal pa rin ang bentahan. May report si Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tuwing sasapit ang bagong taon, kaakibat nito ang pagsunod sa mga pamahiin at tradisyong kinagisnan ng mga Pinoy. Hindi pwedeng hindi makukumpleto ang 12 bilog na prutas. Hindi rin pwede na walang prosperity bowl at syempre ang pagsusuot ng mga Color of the Year t-shirts. Kaya isang araw na lang bago ang salubong sa bagong taon, abala na ang lahat ng tao sa pamimili. Sa Divisoria sa Maynila, maraming prutas ang mabibili. Mabenta ang mga bilog na prutas gaya ng ubas, longan, orange at apple. Ayon sa ilang nagtitinda, bagamat tumaas na ang presyo ng mga ito, ay hindi na muling tataas pa ang presyo nito ngayong araw hanggang bukas. Mabibili ng 100 pesos ang kada tumpok ng orange, 50 pesos naman ang kada tatlong piraso ng peras, gayon din ang lemon at apple habang 3 for 100 ang kiwi. 240 pesos naman ang kada kilo ng longgan, habang ang seedless na grapes ay 200 pesos ang kilo. Bagamat marami ang bumibili, matumal pa rin ang bentahan.
Ayun talaga, naranasan namin, grabe. Lalo na nung Pasko, walang-wala kami. Ewan ko lang mamaya kung anong mangyari sa amin.
Sa kabila nito, umaasa naman ang mga nagtitinda na sisigla simula ngayong araw hanggang bukas ang bentahan ng mga bilog na prutas. Sa Baclaran naman, marami na rin ang nagtitinda ng mga pampaswerte at syempre, ang Color of the Year Mocha Mousse na t-shirt. Isa na nga rito ang tindahan ni Ria. Ayon sa kanya, hindi gaya ng mga nakaraang taon, hindi raw patok sa ngayon ang mga Color of the Year t-shirts.
Actually, bihira na lang po yung naghanap ng color of the year ngayon. Kasi hindi siya masyado mabenta ngayon. Except dun sa kapag lingguhan, ayun, nakakabenta din naman. Pero para sa akin ngayong December, hindi talaga eh. Matumal talaga siya para sa akin ngayon.
Ayon sa ilang eksperto, huwag laging umasa sa mga pampaswerte. Susi pa rin daw sa pag-asenso ang sipag, tiyaga at diskarte. In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, matapos ipagdiwang kamakailan ang Pasko, ilang residente ng Santa Mesa, Maynila may hiling naman para sa paparating na bagong taon. Ano ang hiling na ito? Alamin po natin yan sa report ni Brigada Ann Cortez. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ibinahagi ng ilang residente ng Santa Mesa, Maynila ang iba't iba nilang panalangin para sa paparating na bagong taon. Ayon kay Nanay Virgie Tejada, para sa kanya, ang tanging hiling lang niya sa pagbubukas ng 2025 ay bumaba ang presyo ng mga bilihin.
Ang pamumuhay natin, napakahirap ngayon ang buhay. Lalo na kung wala kang trabaho, napakahirap ang buhay.
Nabibili niyong mura ngayon, mahal na.
Ano, yung kamatis, sibuyas, yung ano, bawang, yun.
Ayon naman sa isa pang nakapanayam ng Brigada Manila Team, ay mas mainam na mapababa ang presyo ng bilihin. Ito ay upang maging mas abot kaya sa bawat Pilipino ang presyo ng bilihin sa merkado at makapagbigay ginhawa sa kanilang bulsa. Samantala, umaasa rin ang ilang individual ng kaunlaran dito nga sa ekonomiya ng Pilipinas sa susunod na taon.
Maganda na yung pamumuhay natin, may mga trabaho, yung sinilang mga bata, eh, kakaroon ng magandang kinabukasan. Pag-aral sila ng maayos.
Sa kabilang banda, may ilan ding nananalangin na maayos na ang unity team matapos na naging iringan ng dalawang kampo nitong kamakailan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Pinangunahan naman po ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang paggunita ng ika-128 na anibersaryo ng execution ng pambansang bayani ng Pilipinas na si Gat Jose Rizal. Kasama ang kanyang pamilya, nagtungo si Pangulong Marcos sa Rizal Monument sa Luneta Park kaninang umaga. Dito naman nagkaroon ng wreath-laying ceremony para sa bayaning umukit po ng kasaysayan sa isip at puso ng mga Pilipino. Samantala, hinimok naman ni Vice President Sara Duterte ang publiko na alalahanin ang mga nagawa ni Rizal sa gitna po ng mga panggigipit ng mga dayuhan at ang kanyang pagtindig sa kung ano ang tama. Sa isang statement, sinabi ni VP Sara na ang napakatinding pagsubok na pinagdaanan ni Rizal ay nagpapaalala sa atin na kahit sa pinakamadilim na oras, ang liwanag ng katotohanan at katarungan ay maaring manaig.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Personal na dinaluhan ni Senator Christopher Bong Go ang blessing ng bagong Integrated Rural Health Unit o Super Health Center sa Taal, Batangas. Ayon po sa mambabatas, mahalaga na maihatid sa mga Pilipino ang serbisyong medikal na abot kamay nila. Aniya, patuloy siyang susuporta sa pagpapabuti ng serbisyong pangkalusugan para sa bansa.
DRIVEMAX, DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Sa mga kalalakihan natin dyan, anong ginagawa nyo para swertihin? Ayon po sa psychological studies, ang kulay ay may epekto sa mood at enerhiya ng tao. Ang mga kulay po tulad ng berde at asul ay tinuturing na pampaswerte para sa mga lalaki dahil sinasabing nagpapalakas ito ng positibong aura. Ang pagsusuot naman ng damit o accessories na may ganitong kulay ay maaring magdala daw ng kumpiyansa at tagumpay sa araw-araw na gawain. Ang balitang ito hatid sa atin ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Mga kabrigada, lubos ang pasasalamat ng mga nasa 10 pamilya mula sa lalawigan ng Albay nang makatanggap sila ng mga regalo mula sa Brigada News FM Legazpi at One Tahanan Party List. Ilang mga barangay mula sa lungsod ng Legazpi at bayan ng Daraga ang inikot ng ating team para sa masuswerteng naispatan at nakatanggap ng simpleng mga regalo. Ayon sa kanila, simpleng regalo man ang kanilang natanggap ay napakalaki ng bagay para mayroon silang pagsasaluhang mag-anak. Samantala, kabilang naman sa ating naipamigay na package ay ang pasta, cream, mga sangkap sa pagluluto, ilang mga delata at syempre mayroon din pong bigas. Maputik man halos karamihan sa mga daanan mula sa nabanggit na mga lugar dala ng maulan at masamang panahon, hindi naman ito naging alintana para mapasaya ang bawat pamilya. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kompleto. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. At Happy New Year na mga kabrigada! Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.